Maayong udto sa inyo mga kaamigo, mga kaamiga, mga kahelper natin dyan. Nandito pala kami ngayon sa isang highway, sa isang lugar na di ko alam. Nagkaroon lang kami ng konting differential mga amigo. Habang nagmamaniho at nagde-drive ng tuloy-tuloy, ay napansin na lang namin na ayaw na lumipat sa tresera. Hanggang segunda na lang mga amigo para sa naglalak. Ayun mga amigo, sinuri na namin, tinabi na namin dyan. Sinuri na nila Arvin ang naging problema. Okay, okay lang, okay naman, wala namang naging nakitaan na problema, pero bakit ayaw lumipat ng tresera? So sinuri na nila dyan mga amigo, ano naging problema dyan? Wala naman sila nakitaan, so hanggang segunda lang talaga. Nung sinubukan ulit mga amigo, baka nabigla lang, ay yun mga amigo, ayaw na talaga lumipat sa tresera, so hanggang segunda lang. So ang plano na lang namin ay dahil mainit dito, ay nilipat na lang namin sa malilim na area para ayusin ulit mga amigo. Bagya, so mahaba nga lang.
Oo. Hindi ah, mas mataas pa yun.
Tas ba?
Mm, tarik yun, patalis.
Wala yan. Wala yan ka Baby Blue. Kaya yan ni Baby Blue.
Mabilis yan. Hindi naman yung kabud.
Kanina may naghahanap ng ano, saging ngayon, oh. <laughs> Ay, naghahanap ng saging.
Kahat na saging. <laughs> Dahon ng saging at higaan ka ako, ano ba?
Ah, akala ko naman saging. So, nasa na ba tayong lugar na to? Google mo nga.
Maluwag.
So, yun mga kamigo, nagkaroon lang tayo ng konting differential problem sa ating B B unit. So, ina-adjustan ni pala ni Boss Ricio ang clutch. Hindi alam maluwag bigla. Hindi kumaya. Ah. So, okay naman yung gear o uh, cambia. Pero yung clutch nga lang po. Tangina, naiwan ko pa yung gamit ko doon sa tindahan. Babalikan ko na. <laughs> Sayang yung mga gamit ko doon.
Sabon, yung mga sabon na iwan niya doon.
Yung Colgate na oh, diba? Diyan na nga mga amigo, ay sinuri na ni Arvin ang naging problema na. Kasi nga nag-i-slide siya sa segunda at ayaw na lumipat din sa tresera. Ngayon mga amigo, nung inayos na namin dyan mga amigo, ay naging problema. Ayaw na lumipat lahat. Para nag-slide lining na din yan data sabi nila. Pero sa mga bandang part dyan mga amigo, ay yun, nahirapan talaga kung anong naging sakit nito.
Hello din kayo ba di ginagamit na?
Naging biglaan kasi mga amigo na walang, walang abiso ba kumbaga. Nabiglaan ang nagkaganon mga amigo. Akala nga namin ay may natanggal na tornilyo. Wala naman. So mga amigo, tuloy-tuloy pa rin ang ating pag-aayos nito. Mukhang nasiraan. Hanggang dito nga mga amigo ay hindi na namin inasahan mga amigo nga natuluyan na talaga si B B Blue na ayaw na lumipat sa lahat ng gear. Ginawa na namin lahat ng paraan mga amigo para maiayos lang at tuloy natin biyahe. Kaso wala na mga amigo. Kailangan na talaga namin ng rescue para maiayos at tuloy ang biyahe natin mga amigo.